Hello po, magandang hapon sa aking mga lahat na subscribers at saka dito kami, nagpapasalamat kami sa kay Sir Julius dahil inimbita niya kami na manood dito sa kanilang uh, uh, feed mill na ito. Uh, uh, Joel, uh, magbati ka sa ating uh, mga viewers at saka subscribers.
Hi, hello to our viewers and sub subscribers.
Oh. Bas, bas, baka makuha mo ang ano mo. Oh. Hi, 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 Joel. Okay. Dito kami ngayon sa Calves at uh, kung makita nyo sa background, yan ang kanilang uh, uh, feed mill. Uh, Joel, paki-explain nga ng capacity ng inyong feed mill na ito. Oh.
Itong itong feed mill, itong feed mill na to, ang capacity is uh, fifty bagger, half tonner uh, per hour, uh, grower and layer,
No? Kuha mo siya? Oo. Oo. Half tonner, oo. Oo. Oh, okay. And then, ang hammer mill mo, fifty, ah, five hundred, two fifty kilos ang uh, hammer mill.
uh, two hundred fifty. Oh, yeah. Oh,
And then, ang mixer, five hundred.
five hundred.
Okay. So, anong type ito? Auger? Yung parang may barina siya uh, para magpaakyat.
Hindi.
Oh.
Hindi. Ah, uh,
Anong, yung belt? O, ah, may belt.
oh, oh, belt.
Okay. So, belt driven. Doon lang. Ah, na. Dito nilalagay nila ang mais.
Dito nilalagay ang mais.
Yan, oh.
Idagdag.
Oo.
Pagdagdag, Brad.
Sige, Joel, sige. Istorya mo, Joel. Lahat na.
Pagdagdag, Brad.
Oo.
Punta doon sa ano? Sa itaas.
Oo.
Pagpunta ng itaas, punta doon sa mixer.
Okay. Doon na ang mixer.
Oo. Yeah.
Okay. So, eh, bawat uh, per hour, lumalabas ang uh, five hundred kilos.
Oo.
So, five hundred kilos, that is ten bags. So, imagine, ganito kalaki at uh, napaka dami din ng kanilang uh, layer. So, namangha nga ako dito na makikita ang kanilang uh, ginagawa dito. Na pwede silang magawa ng ilang Joel? one sixty bag?
one hundred, one thousand six hundred bags.
Bag? one thousand six hundred bag sa isang sa eight hours.
Oh. eight hours, eight hours. Oh.
So, imagine, one thousand six hundred bags ang kanilang magawa. And then, yan Joel, paki-explain ang sa kabila kung ano yon ito. Oh. Ayan naman.
So, dito. Oh.
Ito ang aming bagong feed mill.
Oh. Oh.
Uh, state of the art, uh, pneumatic,
Oh. Oh.
uh, pneumatic operated.
Oh.
Uh, one tonner per hour na feeds ang mga gawa niya sa eight hours, mga one six ang ano, oh, one thousand, one thousand six hundred bags ang magawa niya.
Oh. Sa eight hours, one thousand six. Oh, okay. Oh. Ang magawa niya.
Ito yung hammer mill na one tonner.
Uh-huh. Okay. Ilan capacity niyo? Okay. One.
Ito yung mixer na one tonner.
Uh-huh. Ah, so, so, ibig sabihin, ang inyong uh, hammer mill, one tonner.
Bale, one ta one tonner. Oo.
So, one tonner din ang mixer.
Oo.
Oh. So, yan po, mga tagapanood ko. Ito, ganito kalaki dito ang kanilang uh, feed mill sa kanilang farm. At napakarami silang manok. Hindi ko na kayo itour doon sa kanilang poultry kasi uh, hindi po, hindi pwede.
Oo. Bawal.
So dito lang ako mag-view uh, sa inyo yung kanilang dalawang type ng uh, feed mill.
Feed mill.
So yan din ang, ang aking gustong uh, ano, naimbitahan ako dito ni Joel sa kanilang uh, ano na to tawagan, Joel, yung uh, feed mill eh. Oh.
Oo.
So that is uh, five hundred uh, kilos ang capacity ng uh, inyong mixer.
Oo.
And then uh, to ang hammer mill doon.
two hundred fifty kilos.
To what?
Bale, five hundred kilos ang mixer, two hundred fifty ang ano, hammer mill.
Uh, so ang uh, okay. Okay.
Ito, pag one thousand, one thousand.
So, it, oh, okay. So napakalaki, hindi na to kaya, napakamahal na nito.
Oo.
Uh, doon siguro baka pwede pa.
Oo.
So, guys, kabayan, ito, si Joel, nagpapasalamat ako.
Mag,
Joel, uh, mag, uh, mag-ano tayo muna sa kanila, mag-post tayo ng ating video coverage at uh, batiin mo sila.
to all the farmers
Oh, sa buong Pilipinas.
sa buong Pilipinas, magmasipag kayo dyan.
Oo. Oh, correct.
Oo.
So, ito, pag may tiyaga, may nilaga talaga, pero malaki lang talaga ang kapital.
Oo.
<laughs> So, yan po, inspirasyon ito at pasalamat talaga ako dito sa aking kaibigan na naimbitahan niya ako dito na maipakita ang kanilang mga establishment at mga equipment dito. Take care guys, and God bless po sa inyong lahat. Bye!